Kung gusto mo lang gumawa ng egg sandwich, biglang nangyari to. Pero bago ang lahat, ako si John. thirteen years kidney transplant. Maaga pala kami gumising ng mga bata para gumawa ako ng almusal namin. Habang naghahanda ako ng almusal namin, naglaro muna si Pio tsaka si Lia. Balak ko kasing gumawa ng egg sandwich. Kaya naman, naglaga ako ng limang pirasong itlog. Bigla kasi ako nag-crave ng gumawa ng palaman. Eh kapag gusto ko magpalaman sa sandwich, ang lagi ko naiisip, egg sandwich talaga. Habang hinihintay ko maluto yung itlog, ito pala yung unang ginagawa ko pagising namin ng umaga. Dinadampot ko yung mga nakakalat na laruan ni Pio tsaka ni Lia. Actually, ginagawa ko na naman to pagising tsaka bago matulog. Eh kasi kung may ako gagawin to, baka wala na akong magawa sa bahay. After no, nagwalis-walis na ako. Marami din kasing kalat sa bahay. Ewan ko ba, walang katapusan yung kalat. Pero okay lang yun. Palagi ko na lang iniisip, masaya sila habang naglalaro. Saka minsan lang naman to habang bata sila. Mas gusto ko naman to kaysa sa nagsiselfone sila. Hindi rin naman sila makakalabas sa bahay para makapaglaro. Ito na yung way para mapasaya ko sila. Na kahit makalat, okay lang. Nagbago pala ang isip ko. Since tanghali na kami gumising, papakainin ko na ng kanin si Pio tsaka si Lia. Meron pa namang natirang pusit. Tapos meron din konting kanin. Naghugas na rin pala ako ng mga plato. Ganito yung daily routine ko kapag hindi ako maalis ng bahay. Lalo na pag may pasok si Mami Monica. Madali lang naman gawin to. Wala naman din ibang gagawa nito kundi ako. Alam nyo ba, mas gugustuhin ko pa maghugas ng plato kaysa maglinis ng mga alikabok sa bahay. Kasi may asthma ako. Tapos may allergy ako sa mga alikabok. Kaya pa naglilinis ako ng bahay, lagi ako naka-face mask. Kasi konting alikabok lang, sisipunin agad ako. Until now, ganun ang ginagawa ko. Alam nyo naman siguro kapag kidney transplant, mababa ang immune system namin. Kaya madali kami makapitan ng sakit. Kaya hanggat maaari, nagfe-face mask ako, lalo na pag lumalabas ako ng bahay. Anyway, after ko maghugas, nagpainit ako ng tubig. Kahit kami lang gumagamit ng mga kutsara dito, nilalagyan ko pa rin ng mainit na tubig para siguradong patay ang bakterya. Ganito kasi yung practice namin sa bahay. Chinek ko na pala yung niluluto kong itlog. Kung kumulo na, naghintay pa ako ng dalawang minuto para maluto talaga. O siya, karamihan dito, alam ko marunong gumawa ng egg sandwich. Ito na yata yung pinakamadaling palaman na kaya natin gawin. Kaya naman, kwekwentuhan ko na lang kayo about dito sa egg sandwich ito. Alam nyo ba, sa tuwing gumagawa ako nito, naalala ko palagi si Papa. Sa tuwing umaalis kami ng bahay, lalo na yung mga bata pa kami. Kapag nag-outing kami o kaya umuwi kami sa probinsya, palaging gumagawa siya ng egg sandwich. Basta matik yun, hindi mawawala to. Isa ito sa mga baon namin kapag umaalis kami. Kasi una, madaling kainin. Tapos kahit nasa biyahe, pwede namin kainin to. Until now, ginagawa pa rin ni Papa. Kahit may handaan sa bahay, lagi siyang gumagawa ng egg sandwich. Since merong itlog, gumagawa lang siya minsan ng mga chicken sandwich na may itlog. Pinaghahalo ni Papa yon. Naghihimay pa siya ng mga manok. Tapos yung buto ng manok, hinahalo sa sopas. Then kapag maraming nilagang itlog, hinahalo niya sa adobo. Basta yung tatlong yun. Matik kapag may handaan sa bahay, hindi nawawala yun. Sigurado ako, marami makaka-relate sa akin. O di ba, kahit lumipas ang panahon, hindi nawawala yung mga simpleng pagkain na ganito. Para sa amin, napaka-nostalgic na nito. At hindi hindi ko ipagpapalit to sa kahit anong palaman. Habang gumagawa ko nito, maraming bumabalik sa akin na nakaraan. Naalala ko pa yung mga pinupuntahan naming lugar. Kaya naman, gusto ko rin iparanas sa mga anak ko to. Gusto ko malaman nila ang pinakamalalim na story ng egg sandwich natin. Sa bawat kagat ko nito, marami akong naalala. At yun ang hindi ko makakalimutan habang tumatanda ako. Alam ko, bawat isa sa atin may mga paboritong lutuin. Na kahit saan tayo magpunta, hindi maaaring hindi natin lutuin. Yung kasi nagsisilbing alaala natin. Nung mga bata tayo, habang pinaglulutuan tayo Ng nanay at tatay natin. O siya, bago matapos tong video na to, walang masama kung babalik tayo sa mga nakaraan. Malungkot man at masaya ang naranasan natin. Sa ayaw at gusto natin, naranasan natin yun. Alam ko, importante ang nakaraan. Pero hindi ba natin naisip na mas importante pa rin yung sa ngayon? Parang sa pagluluto ng egg sandwich, napakasimple lang gawin. Kaya gawin natin simple ang buhay natin. Mamuhay ng maayos, walang tinatapak ang ibang tao. Kahit maraming pagsubok, mas pinipili pa rin nating lagpasan at mas pinipili natin maging masaya. Ako nga pala si John. Isa po pala akong kidney transplant. Isa rin pong full-time daddy at house husband. Minsan nagluluto-luto sa bahay. At ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam. Peace!